Midipil. Sa siksik na fast food, may batang nag-aalangan. Nuggets McChicken. Sa huli, kinuha niya ang Big Mac, klasiko at epektibo. Limang minuto lang, naubos na niya lahat. Walang kakaiba doon. Sa totoo lang, ang batang ito ay kakakain lang sa isang malaking makinang pang-ekonomiya. Isang makinang pinapatakbo ng bilyon-bilyong euro, prangkisa, kontrata sa lupa, at minamanipulang palitan ng pera. At itong Big Mac na ito, sa palagay mo, magkano ang gastos para gawin? Tatlong euro, lima euro, hindi, hindi, hindi man lang ito umabot ng isa euro. Gayunpaman, maliit lang ang kinikita ng kumpanya rito kumpara sa pinakakumikitang modelo ng negosyo sa mundo. Sa totoo lang, may isang bagay na kakaunti lang ang nakakaalam. Hindi kumikita ang McDonald's sa mga burger. Kumikita ang McDonald's sa mga pader. Kamusta, Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Nagpapasalamat ako sa mga taga-subaybay na nagpaalala kung gaano kahalaga ang real estate sa McDonald's sa video tungkol sa pagbaba ng kanilang benta. Kayo ang nagbigay sa akin ng E. Tulad ng dati, huwag mag-atubiling magkomento at magmungkahi ng mga paksang gustong talakayin sa channel. Laging masaya ito. Sa McDo Real Estate, tatalakayin pa natin ang estratehiyang ito sa susunod. Para maintindihan kung paano lumaki ang kumpanya, tingnan muna natin ang nagawa nila gamit ang isang simpleng burger. Habang nagsasaliksik ako, may natuklasan akong hindi inaasahan. Ang simpleng burger ay hindi sinasadyang naging pandaigdigang economic indicator, isang simbolo ng globalisasyon at isang kasangkapan para malaman kung mayaman ang isang bansa base sa pera nito. Ang burger na ito, syempre, ay ang Big Mac at ang mga sikreto nito ay tiyak na magugulat ka. Tara na, sakay na tayo. Gabi na papuntang Gerland, gutom ka pa, napansin mo ang gintong arko sa kalsada. Umorder ka ng Big Mac at ilang minuto lang, lumabas ka na may paper bag at mainit mong paboritong sandwich. Isang pamilyar na lasa, isang presyong kabisado mo na anim tuldok tatlumpu. Pero ngayon, may totoong tanong kang iniisip. Kung tutuusin, medyo mahal ito para sa fast food. Magkano kaya gastos sa paggawa ng Big Mac? Hindi mo binabayaran ito, kundi ginagastos ng McDonald's para gawin. Magugulat ka dito. Ayon sa ilang franchised site sa Amerika at Canada, may mga link sa description, gastos sa sangkap ay zero punto seven seven zero punto eight five United States cents o eighty euro cents. Sa France, ayon kay Tixup, animnapu't anim sentimo ang gastos sa sangkap at balot ng Big Mac kahit kakaunti ang source. Kasama na dyan ang sweldo, bayarin, balot, logistics, at kabuuang gastos na bihirang lumampas sa dalawa tuldok lima Hanggang tatlong euro. At gayunpaman, sa counter, mas higit pa sa doble ang binabayaran mo. Sa ilang bansa, halos triple pa. Dito na nagiging interesante ang lahat. Dahil maaaring isipin ng iba na dito rin yumayaman ang McDonald's sa komportableng pagitan ng gastos at presyo ng benta. Ang Big Mac ay parang paanyaya lang, produkto para maakit ka, hindi talaga ang totoong kita. Nandyan lang siya sa tabi, sa isang maliit na karton na baso na puno ng yelo at isang dakok ng patatas. At makikita nyo na dito, hindi na lang ito tungkol sa sulit na presyo, pinag-uusapan na natin ang totoong makina ng pera. Isang analyst ang tumitingin sa isang Excel na table. Kunot noo siya. Mas mahal gawin ang Big Mac, lumiit ang kita. Tumingala siya, tiningnan ang katrabaho at sinabing, "Huwag kang mag-alala, basta kinukuha nila ang menu, ayos lang. Akala nyo doon kumikita ang McDonald's sa Big Mac?" Sa totoo lang, ganon din ang akala ko nung estudyante pa ako at nagtatrabaho ako noon sa McDonald's. Alam ko namang mahal, pero Big Mac talaga ang hinahanap nyo. Kaya naman kayo pumupunta, di ba? Pero ang pinakamalaking kita, hindi doon makikita. Nasa mga idinadagdag ninyo yon na hindi nyo na halos iniisip, halos automatiko na lang. Fries, Coke, at minsan maliit na sauce. Halimbawa, soft drinks. Isa ito sa pinakamabentang produkto sa fast food sa mundo. Sa McDo, ang paggawa ng limampu C L na Coke ay mas mababa sa sampung sentimo ng euro. At iyon ay kung isasama pa ang yelo, ang baso, ang takip, at ang straw. Ang syrup ay nagkakahalaga lang ng dalawang sentimo. Gayunpaman, ang parehong soft drink ay ibinebenta ulit sa dalawa hanggang tatlong euro depende sa laki at bansa. Ayon sa Quick Service Restaurant Magazine, higit siyamnapung porsyento ang gross margin. Oo, lohikal ito. Ang gastos sa materyales ng standard na bahagi ay twenty to thirty sentimo kasama ang mantika. Ibinebenta ito ng mahigit tatlong euro bawat isa o kasama sa menu na may margin na kadalasang higit walumpu porsyento. Ito ang mga produktong kasama sa industriya na mataas ang kita. Sila ang nagbabalanse ng mga margin, sumasalo sa pagtaas ng presyo ng karne, keso o transportasyon. Sila rin ang dahilan kung bakit laging may promo ang McDonald's. At hindi lang iyon natatapos doon. Hindi lang kumikita ang mga produktong ito, matalino pa ang posisyon nila. Menu, itsura, laki, at option ay planado para i-guide kayo sa pinakakumikitang kombinasyon. Halimbawa, maliit, katamtaman, malaki, tatlong sukat ng fries o inumin. Sa totoo, hindi ito para bigyan kayo ng pagpipilian, kundi itulak sa gitna. Ang maliit ay nakakatawa, ang malaki ay sobra, kaya ang katamtaman ang tamang solusyon. Maliban na lang na pagdating sa tubo, ito ang jackpot. Ito ang tinatawag sa pagpepresyo na epekto ng oras. Ang format ay nandyan para piliin ang katabi.
Sa McDo, malawak ginagamit ang prinsipyong ito. Isama mo pa ang best of menu, premium option, at touchscreen na may auto-suhestyon. Kaya ang menu'y inayos para tumaas ang gastos mo, hindi para mapasaya ka. Ito ay psikolohiya ng pagbebenta na iniaangkop hanggang sa pinakamaliit na detalye. At sa larong ito, si McDo ay tunay na dalubhasa. Pero kahit dyan, isa pa lang yan sa mga bahagi ng modelo. Kumikita na. Oo, pero may isa pang antas. Mas lihim at makapangyarihan ang modelo, gumagana sa likod ng eksena. Habang nagdadalawang isip ka sa medium o large na Coke, kumikita na si McDonald's. Makikita mo, hindi na lang ito tungkol sa pagkain, iba na itong negosyo. May lalaking nakastripe na suit na nagtutulak. Hawak niya ang folder sa pinto ng meeting room. Sa cover, may kakaibang pangungusap, McDonald's Real Estate Strategy Confidential. Si Harrison Bourne ang financier sa likod at magsasabi ng pinakamahalagang pangungusap sa kasaysayan ng McDonald's. Hindi tayo nasa fast food, nasa real estate tayo. Ang mga franchisee ang gumagawa ng burgers. Tayo, inuupahan natin sa kanila ang mga pader. At ganyan, naging mula fast food ang McDonald's tungo sa isa sa pinakamalalaking pribadong imperyo ng real estate sa buong mundo. Sa ngayon, siyamnapu't limang porsyento ng McDo restaurants ay franchise. Ibig sabihin, mga independenteng negosyante ang mga ito na kailangang magbayad ng entrance fee na humigit kumulang apatnapu't limang libo dolyar. Pagkatapos, bawat buwan, may mga royalty na karaniwang apat hanggang limang porsyento ng kabuuang kita. May upa at sa mahigit pitumpu porsyento ng kaso, kay McDonald's mismo binabayaran ito dahil kadalasan sila ang may-ari ng gusali at lupa. Mas mataas ang benta ng franchisee, mas malaki ang kita ng McDo. At lahat ng ito nang walang pagluluto, pagre-recruit o operasyon. Pinapasa niya ang problema pero siya pa rin ang kumikita. Yan ang vertical leverage. Isang sistema kung saan kumikita ang negosyo sa bawat metro kwadrado, hindi lang sa produkto at walang limitasyon ang pagpapalaki nito. Bawat bagong franchisee ay nagpaparami sa ari-arian ng McDonald's at sinisiguro ang matatag at global na kita. Ang isang Big Mac ayos lang. Pero ang kontrata ng dalawampung taon sa isang pwesto sa tabi ng highway, mas maganda iyon. Ngunit ang sistemang ginawa para sa episyente ay nauwi sa hindi inaasahang pangyayari. Dahil sa paulit-ulit na pagbebenta ng parehong produkto sa parehong paraan sa halos lahat ng bansa sa mundo, nakalikha ang McDonald's ng mas kahanga-hanga pa kaysa sa isang imperyo ng mga ari-arian. Gumawa sila ng pandaigdigang economic indicator na gamit ng ekonomista, gobyerno at pamilihan. Gamit lang ang isang simpleng sandwich sa mga opisina ng pahayagang The May mamamahayag sa The Economist na natatawa habang tinatapos ang kakaibang artikulo. Paghahambing ng Big Mac. Sa globalisadong mundo, dapat halos magkapareho ang presyo ng produkto saan man. Ano pa bang mas standard na produkto kundi Big Mac? Parehong resipe, tatak at balot mula Canada hanggang South Korea. At dito, kapansin-pansin talaga ang pagkakaiba. Ang Big Mac ay limang animnapu't siyam na sentimo sa United States, dalawang animnapu't sentimo sa Turkey at tatlong tuldok walong zero dolyar sa China. At higit pa sa pito porsyento. Ang konklusyon, ang mga pagkakaibang ito ay nagpapakita ng mas malalim na bagay. Ipinapakita nila na may mga perang mababa o sobra ang halaga na tinatawag na parity ng purchasing power. Para gawing simple, isipin mong pumunta ka sa ukayan. Bumili ka ng eksaktong parehong upuan sa dalawang magkaibang pwesto. Parehong modelo, parehong kondisyon, parehong kulay. Sa una, limampung O ang halaga. Sa pangalawa, pitumpu't limang O. Sasabihin mo, may problema ba? Baka may nagbebenta ng mahal, palugi, o may pangatlong opsyon. Yung pera na ginagamit natin ay hindi pareho ang halaga. Eksakto. Yan ang tinatawag na parity ng purchasing power. Dapat magkapareho ang presyo ng produkto kahit saan kung pareho ang halaga ng pera. Kung lima dolyar ang Big Mac sa United States at dalawampung yuan sa China, lohikal na isa dolyar katumbas apat yuan ang exchange rate. Sa totoong buhay, opisyal na palitan ay isa dolyar katumbas anim yuan, ibig sabihin, undervalued ng tatlong tatlong porsyento ang yuan. Ibig sabihin, malakas ang halaga ng dolyar mo sa China pero mahina sa iba. Ito ang ipinapakita ng Big Mac Index, isang indicator na inilalabas dalawang beses kada taon ng The Economist. Ginagamit ito sa unibersidad, ulat ng makroekonomiya at diskursong pampulitika. Halimbawa, ilang taon nang inaakusahan ng Estados Unidos ang China ng pagmamanipula ng pera na sinusuportahan ng Big Mac Index. Inilathala ng The Economist ang bersyon batay sa gross domestic product na isinasaalang-alang ang pamumuhay ng bawat bansa. Sorpresa pero hindi nakagugulat. Kung titingnan sa mas malawak na pananaw, ang yuan ay halos balanse na. Hindi na undervalued ng tatlumpu porsyento. Isang simpleng burger sa gitna ng geopolitika ng pera, naging inspirasyon pa nga ito ng iba. Lumabas din sa parehong lohika ang iPod, Starbucks at Netflix Index. Pero wala ni isa sa kanila ang may simbolikong lakas ng Big Mac. Dahil walang ibang kumpanya maliban sa McDo ang nakapagpatupad ng isang produkto na ganoon kapareho sa napakaraming iba't ibang bansa. Ang Big Mac ay sandwich, produkto na pang-akit, kasangkapan sa kita, pang-akit sa real estate at economic indicator. Higit sa lahat, ito'y salamin ng sistemang pinag-isipang mabuti pati sa maliliit na detalye. Hindi lang produkto ang binenta ng McDonald's, gumawa rin sila ng sariling ekosistema. Ang tunay na aral sa negosyo, hindi produkto ang nagpapayaman, kundi ang sistemang binuo mo sa paligid nito. Tanungin mo ang sarili, Ang negosyo mo ba ay nakaasa lang sa isang produkto o may scalable at kumikitang sistema? Katulad ng ginawa ng Buffalo Grill, isang tunay na imperyo ng steak grill sa Pransya. Bago pa man magkaroon ng iskandalo mula sa Inglaterra na tuluyang nagpabagsak dito, gaya ng nakikita sa video na ipinapakita. Gaya ng nakikita sa video na ipinapakita.